Grabe naman yun. Uy. Wow. Ang ganda ng usok. Wow. Panalo. Wow. Wow. Wow, wow, wow. Oh my God. My gosh, five hundred pesos na pala tong ganito. Grabe. Magandang magandang araw sa inyo lahat aking mga kabanana. At ngayon ay nagluto si Joyce na chicken curry. Tama ba? Mga kabanana, tignan nyo, look at this, kung gaano kasarap ang kanyang nilutong chicken curry. At tikman na natin kung masarap nga ba ito. Let's go! Ano pa hinatay natin? Come on!
Masarap.
Yan. Kainin na natin to. Yan. Kasi kanina patakam na takam itong kasama ko kasi gutom na gutom na. Mmm, mga kabanana. Napakasarap. Sobrang napakasarap. Yan. Tapos tripin na natin ito mga kabanana. Mmm. Napakasarap mga kabanana. Mmm. Walang kasing sarap. Binidyo mo ito ba niluto mo, baby, di ba? Mmm. Kumukulo-kulo pa kanina. Mmm. Ang sarap naman ng mga kabanana. Look at this. Ang sarap.
Ito ko kaya?
Hmm? Ano?
May kulang nga eh, sa lasa eh.
Mm. Wala no? Mm.
Yung mga ito nakikim ng chicken curry, no?
Mm. Mm.
Nakatikim kasi ako nito guys sa ano, sa restaurant.
Hmm? Ta?
Sabi ko, eh hindi ko siya kasama noon nung kumain ako nung parang chicken curry nga.
Sarap nito guys.
Kaya sabi ko lulutuan ko na lang siya.
Ano pa ba dapat kulang nito?
Ha?
Ano pa dapat ang kulang nito?
Kulang?
Hmm.
Kulang wala naman ah.
Hmm. Yung kanyang parang um, mga sinasahog.
Ako naman, ito na lang carrots eh.
Hmm. Lalo naman sa carrots, diba?
Hmm.
Lakas talaga makadagdag ng ano eh. Makadagdag ng ingredients ng ano, no? Tawag doon yung carrots sa yung corn, no? Hmm. Yari na naman kasi mabubusog na naman kami ngayon. <laughs> Masarap.
Kaya nga pinilating ko eh.
Kasi ang sarap guys. Aba tayo magagawa kasi ang sarap po.
Basic lang.
Mm-hmm. Mm, ang sarap guys. Kain tayo.
Gusto pa yung manok. Kakao, gusto mo?
May kakao pa?
Wala may kakao.
Kakao. Mm. Sarap guys.
Guys, try nyo to. Milo na may konting kape. Sarap. Palpitate is real.
Kape na may konting Milo. <laughs>
Mm. Hindi, konting kape lang kasi mataas na yung caffeine na niya.
Ano pala? Mm. Grabe guys. Lalo kapag kinuha mo yung pinakamasarap na part. Kaya nito guys, itong leeg. Finish talaga.
Yung malaman kasi, nakakaumay.
Mm.
Masarap pa rin naman.
Masarap magkamay guys, kaso ganito na lang para
Dito lang.
chill lang tayo. No?
Mm.
Mm. Sobrang sarap guys.
Sarap. Nagit ako.
So, kain na rin kayo. Ano pa mga
Mga,
Mga trip mong lutuin sa mga susunod.
gusto ko dessert naman.
Mm.
Hindi ako, hindi ako ano, wala pa akong naluto na maayos sa dessert.
Mm.
Yung mga leche flan, puto.
Mm. Mm. Mm.
Hindi ko pa masyado na ano.
Hindi pa masyado.
Leche flan nga, napakadali niya pero hindi ko magawa ng maayos.
Mm.
Pang ano talaga ako, pang, pang main.
Pang?
Pang main.
Pang main.
Main, ano, main dish.
Ah, pang main dish.
Hmm.
Mm.
Pero yung pang appetizer tsaka dessert,
Mm.
nahirapan akong gumawa.
Mm.
Salad lang, yung mga ganyan, mix-mix lang.
Mm.
Pero yung luto, maha, di mo nga nagustuhan yung luto natin, maha eh.
Mm. Maha? Kailan?
Gumawa ako ng maha dati. Ang pangit ng maha na gawa ko.
Mm.
<laughs> Ay, alam mo yun? Masarap pa siya. Oo, hindi ko na maalala yun. Pasko yun eh, last year. Gumawa ako maha.
Mm.
Gumawa akong maha, pero hindi ko alam kung nagustuhan ko ba yun, yung part, yung ano na yun, maha. Ah, biko, yan lang, yung mga alam ko.
Mm.
Okay na ako, one rice lang.
Sarap guys. Solid. The best. The best ang luto niya na naman.
Ito oh.
Mm.
Hindi ako masarap.
Ah, luto na ano, na the best.
Siguro kasi natikman ko kasi yung sa restaurant.
Hmm?
Natikman, may natikman kasi ako luto na sa restaurant. Masarap din talaga lasa.
Sobra?
May kulang sa ingredient ko.
Mm.
Masyadong maano yung curry niya.
Mm.
Matapang.
Curry powder. Yung iba gumagamit na lang siguro ng curry powder. Pero yung iba talaga, talagang ginagawa talaga niya.
Hindi, powder lang yung gamit ko.
Curry powder. Pero wala naman siyang pagkakaiba sa mga ano eh, no?
Wala naman.
Hindi naman mapapansin kung curry powder yung ginamit eh.
Pero mas mabango kasi yung gawa nila. Sa akin hindi masyado mabango.
Mm. Mm.
Ano yun? Mas mo?
Mm. Hindi, okay lang. Amoy na amoy pa din pag nasa labas ka. Sarap guys, nakakagigil.
Sobra.
Pati yung gumawa. Joke lang. Uy. Mm. Uy. Uy.
Laki na mukha ko.
Hmm?
Pag yan kalayo eh.
Hmm.
Yan, no? Kita nyo, orange na. Ang tawag dito?
Pansin nyo, mas malaki yung mukha ko kay BoomBanana. Hmm?
Tawag, orange na orange ba tawag dito? Orange?
Parang yellow. Ano yun?
Yellow ba?
Parang yung pagka-mustard.
Hmm.
Okay na ako.
So, shoutout sa lahat ng mga mahilig sa mustard dyan.
Oh, ayan. Parang mustard.
Kasi parang kakulay niya yung mustard eh.
Oo, oh, meron pa mustard.
<clears throat> Basta meron talagang taong ayaw sa mustard. Yung love na.
Hmm.
Ayaw talagang iba sa mustard. Ito guys, ang sarap ah.
Ako wala na umay. Medyo nakakaumay yung gawa ko.
Ah. Sarap guys.
No?
Hindi, okay lang. Sakto lang.
Naumay ako. Tapos pa rin yung adobo.
Mm. Ah, adobo.
<laughs> No?
Mm.
Naisip ko nga, gusto ko sa, lalagyan ko sana ng dahon kasi baka maglasa ng adobo.
Mm.
Yung pa, yung laurel.
Mm.
Dapat lalagyan ko yun eh, para mas mabango.
Laurel? Okay lang.
No? Uh, lakas kasi makagana nun. Yung laurel.
Laurel, ah.
Kaya ako pinlating para hindi na kami magdagdag ng kain. Sa restaurant nga lang, kukurampot lang nilalagay nilang kanin.
Yep.
Napakaraming ulam.
Paraming ulam. Kumbaga, yung uh, kasi sa bahay, lalo kapag marami kayo, ano yun, um, siyempre, mas maraming kanin kaysa sa ulam.
Oo.
Kaya kailangan ng ulam mo masabaw.
Oo. Pag sa marami kayo.
Pag marami kayo.
Wag na. Hmm.
Siguro sa restaurant, restaurant mo lang mararanasan yung tipo mas maraming ulam.
Hmm.
Pero kailangan sulitin mo.
Mm-hmm.
Kasi nagbayad ka eh.
Sinulit ko yun, love. Tapos ginawa ni, ano, nung friend ko nga, shout out sa'yo, Trixie.
Mm. Mm.
Gulat ako, umorder pa siya ng chicken wings.
Pagkain.
Di ko, nag-umorder na siya ng ganyang karaming meal.
Mm.
Tig-isa pa kami.
Mm.
Isa sa akin, isa sa kanya.
Mm.
Tapos nagulat ako, umorder pa siya ng chicken wings. Tapos umorder pa siya ng dessert. Sabi ko, alam mo kano binayaran na ito. Tapos ayaw niya akong, ayaw niyang, ayaw niyang makihati. Gusto niya siya magbabayad lahat.
Mm.
Kasi nga treat daw niya sa birthday ko. Nahiya naman ako.
Patay.
Nahiya ako sobra. So, syempre, gusto ko man siya libre ulit ng another dessert. Eh, busog na busog pa kami. Kaya nilibre ko na lang siya ng pamasahe. Tapos naglakad-lakad lang kami, ganyan. Grabe yung usapan namin. Medyo nakalimutan ko na nga.
At yun ang kwento ni Pagong at saka ni Matching. <laughs>
Ha ha.
Sarap ng patatas. Sarap ng manok. Sarap ng kape. Masarap lahat. At yan nga mga kabanana ang ating food trip ngayon. Chicken curry pa more. Ay mga kabanana, maraming maraming salamat sa lahat ng mga nanonood sa aming video ngayon.
Yep.
So abangan nyo pa ang susunod niyan lulutuin.
Yep.
Yung masarap na masarap na masarap. So busog na busog na naman kami ngayon. Ang dami pa natira. Pero okay lang. Hanggang bukas pa yan. So hanggang sa muli mga kabanana. Kita ka sa susunod na video. See you and bye-bye!
Bye-bye!